<laughs> Ano ni Jesus? Okay na S B L pla. Bakit ina ka na?
Nasa isip pa rin niya yung mga pagpapa-exam, no?
Santakin na makasama mama mama tita tata tata.
Nancy! Nancy, ano tinuturuan mo sa college o elementary? Ha?
Ano yung kata principal mo kain po do mag-gate alang ilan. Kawitan Elementary School. Ma'am Irene, Ma'am Amay.
Ah, sa elementary siya nagtuturo.
<laughs>
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, mapagpalang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, ang Team Daddy Frankie ay papunta po ng uh, Pangasinan. Pero sa hindi po <clears throat> inaasahang pangyayari, may nasalubong po kami na isang uh, ate. At uh, ito po siya, madungis, at uh, hindi namin alam yung pagkakakilanlan. At uh, binilhan natin siya ng pagkain. At uh, kinausap namin siya mga kababayan, pumayag naman. So ang gagawin na lang namin, isa yun naman talaga ang misyon ng Daddy Frankie, yung matulungan yung mga kababayan natin na kagaya nito, may mga kababayan tayo naliligaw ng landas. So, nakita namin siya sa may parteng Bocaue. Kaya nag-isip ang Team Daddy Frankie na i-uwi muna sa shelter para mabihisan kasi kawawa naman. Uh, okay naman siyang kausap mga kababayan, nasunod naman siya sa mga sinasabi namin. Yun nga lang, hindi po niya nasasabi ang kanyang uh, pangalan. Kaya kung sino man po nakakilala kay ate, ayan, baka makilala niyo po siya or uh, sa mga kamag-anak niya.
Ay, di ko sa tinatawag ko siya na.
Ayan, sa mga kamag-anak niya, mag-message po kayo sa amin. Siya po iuwi namin siya sa shelter para mabihisan, mapagupitan.
Bla, babal kasi S B L blank papel.
So, ate, at, oh, tapos sabi, mga kababayan, sabi pa nila mga kababayan, dati daw siyang teacher.
Nutrition Oven Press, Durong Malunggay. Residential one six eight para Metro Plan Ontario. Metro Plain Interior.
Ate, ano pangalan mo, ate?
Blaba. S B L Bampenggen.
Ate, ano pangalan mo po?
Noli chicharon. Bete kete sana.
Hindi ko naintindihan yung salita mo. Anong salita yon?
Ay, di kita Petro man. Kapasagarin ka be Melty Patris. Tapay ka na ko siya na. Pag, ha? Oh. Ah, dapat stadio. Pakainin mo.
Napakadumi na ng mga balat niya, no? Ilang araw na talaga. Hindi lang araw to. Buwan na. No, pero ano, pag napaliguan to, mawala yan. Babrushin natin, no? Ate, maligo tayo, ha? Okay? Ligo ikaw, ha? Pa makilala ka ng kamag-anak mo. Ayan, kain ka.
Di ka basta ako nagkakasi kay kanina. Bakit na?
Mm-mm.
Sorry.
Okay. Dati daw siyang teacher, mga kababayan.
Sorry po.
Para malaman natin ang uh, pagkakakilanlan unti-unti. Kaya pa-share nyo po yung video natin. Makatulong man lang tayo kay ate.
Hmm? May mga tali-tali na, no? Sino nagtali sa'yo niyan? Para siguro hindi bababa.
Kaya ante servera malti pas sebagai kay Lucas Awel sa matar kalang ngilan ka banner sini. Ano bakit? Terus comforter bakit habol bakit? Buo. Ano kita sa buo? Hindi na, hindi na. Oo, sige na. Ano?
Inumin mo na yan. Ang ganda ni Ate Nancy, ah.
<laughs>
No, maganda ka. Sayang lang, na, nadumihan eh. Diba? Ano pangalan ng asawa mo? <laughs>
Ano ni Jesus?
Ano pangalan ng asawa mo?
Hindi, hindi na ano mo, sandali ka mo. Sa third tetre.
Kagwapa good ni Daday. Gwapa?
Sa kama si Tyler.
Ah?
Ang kami ko. Ang kami ko nga, three seven thirty-seven. Kami ko,
Sabi ka Brown. thirty-seven. thirty-seven na yan,
kami ko brown, three seven thirty-seven eh. Yung,
Ilang taon ka na ate? Sabi niya thirty-five ka na.
yung mukha niya, oh. Ay, ay.
Ang mukha niya, ito, hayaan mo lang yung driver natin, lolo na.
Eh, last price purchase of the set.
Oh, lolo na yon.
Hmm, kasi kumain na yung mga katwit sa tiring. Hindi, hindi ba sa tata. Meron ka exam, ka talaga sa
Ma'am, anong tinuturuan mo? Element?
Tata, tata, papa, papa.
Nancy?
May tisik na yung kasantakin na magkasama, mama, mama, tata, tata, nga.
Nancy? Nancy, ano tinuturuan mo? Sa college o elementary?
<laughs> Hindi ka kasi principal.
Ha?
Alam mo kayon po do mag-gate alang ilan. Kawitan Elementary School. Ma'am Irene, Ma'am Amay.
Ah, sa elementary siya nagtuturo.
<laughs>
Mama Irene?
Ay, ano?
Nababanggit niya pa rin yung mga kasamahan niya. Mga, nabanggit pa niya principal eh.
And then sa si Ma'am Javier. Ayun, ang kaldo nga. Si Ma'am Gregorio, grade three naman yun. Pero nandun na.
Ah, kay Ma'am Gregorio sa grade.
Grade five po siya.
Eh, ikaw, ano tinuturuan mo?
Ay, kanisa na nag-base kami ng yellow, tap right sa kamta ka sa. <laughs>
Ah, ano tinuturuan mo, ate?
Ah, tayo naman English, Science, Filipino, maundat sa pamamayan, Kultura, Sibika.
Kultura sibika. Hikasi.
Filipino, sa... Ay, sige, po saram na. Kiyoshi, tapos ha? Kiyoshi, manang kasi ah, sa Haganchan. Ah, ka Sir Nalan, sa Kapital Elementary School.
Si.
Lenda, gulani, Kapital Elementary School din yun.
Bakit ka napunta dito? Eh,
Ay kasi sa, sa trabaho nagpapaway lang.
ah,
Kasi ay literea at saka mahirap yung pagkainan po sir kasi ah, ano po kanang standing tapos busy talaga kami.
busy kayo. Mahirap ba magturo na estudyante?
Four and five kami nag-off. Ang pirmahan namin five eh. Pero three talaga ang off. Oh.
Hmm.
Three talaga ang off kasi kapoy.
Kapoy, kapoy lawas?
Mm, sa gripo ako naka-sign doon sa mineral water ako.
Oo.
Sa Isla Resort Way, Bobley.
Ay, be careful.
twenty-four.
Hmm.
Mm, Patricia's Boca P. Yes, sir. Frenzy. Yes, one six seven zero.
Si,
And then, Melo Brown, forty-eight, fifty-eight, seventy-five. one twenty-eight, seven.
Ma'am Nancy, ano pa?
Okay. one six eight. Vital five five po. Bukaw exit.
Ma'am Nancy, ano, ano pangalan ng principal ninyo?
six three Peng True Money po. eight three eight Alba. one four seven, Citizen. fifty-two. three four, fifty-eight.
Ano pangalan ng princ-,
eight three eight three Bisco Pen over Tatay Halilo. Hindi ko nakalimutan ako.
ano pangalan ng principal nyo?
one two three five. eighty-five.
Hindi, si, si principal, anong name?
<laughs> Meron nga, meron ka namin juicy.
Hmm?
Ah, sa depende po psychological po, stomach po, depende po sa iyang gikaon po. Opo. Basta ipaduol lang sa kanya yung pagkain palagi. Kung subo siya, baka ibibigay mo. Oo, nag, talagang kailangan lang ng may pagkaon, may baon lang talaga siya. Ang pagpahuway po kasi kailangan. So, eh, sa papa.
Ano pa nga, ano, Tenancy, ano pangalan ng anak mo po?
Tata, tata. S B L Plaba nga.
Anak mo, anong pangalan?
Ah, my daughters and sisters, yes. Eh, Rosemary Lariosa, that's my place, certificate personal, Dumaguete, Alangilan.
Dumaguete, ilang-ilang.
Opo. Silsa Lariosa, yes. Saguni pa. Yes, yes, yes.
Ano pangalan ng asawa mo? Imong asawa?
Ah, International for P S N S O, Maxwell Maris Parilla, Bagbag Kalumpit pa, Malolos, sa iba S T. Mm. Middle Center, Malolos, P C C Bank, Metro Bank, Land Bank, First excuse me, bring, excuse me, bring up center,
Hmm.
True Money, Middle Center, karon. Sa Metro Blend nga. Hindi ba Land Bank, B D O A T M. Ah, Bangko de Oro.
Mayroon, meron kang A T M?
Being absent for the psychological, but may setting lang. Tell the kasi
Ay, huwag mo taas kilikili mo. Makita ni, ano, Kuya Rob.
Dasa naman ah.
<clears throat>
Kaya magkisana ka lang.
So ayan mga kababayan, ah, pansamantala i-stop namin ng ah, pagbibideo. So maglalamig si Daddy Frankie na i-share nyo po itong video natin para ah, <clears throat> matulungan natin si ate.
Magpapaalam lang daw ako.
Hindi pa namin alam ang ah, pagkakakilanlan.
Magpapaalam lang.
Pero gaya na aking sinabi mga kababayan, isa po siyang teacher. So nakaawa naman mga kababayan. So ang gagawin namin dito is bibihisan, papaliguan. Tapos uh, papacheck natin sa pagupitan kung anong pwedeng gawin sa ulo niya. Pero sa hair niya. So, in, pero tingin ko baka makakalbo na to.
Ma mataas yung pata.
No? Ma- mataas.
Ah, psychological sa sa person.
Hmm. So, maraming maraming salamat mga kababayan. Share po natin yung video.
Ay, sa mama, mo ng papa, mama, mama.
God bless po.
Gini ano kita. Psychological kasi. Ah, sino to sila na three metro lang pa tayo.